Baboy.
Mamatay na tayo na. Na, napatingin tuloy ako sa inyo eh.
Kommente ko naman, ibugay lahat. Ano?
Baboy, nag nagsasalita si Naira eh.
Mamatay na. Ako pa.
Sa tingin ko rin, dapat baboy.
Parang anong ginawa?
Ha?
Anong ginawa? Hindi ko nakita.
Boy, kanta na.
Wala, nag, nag, ano na.
Boy, kanta na.
Ano? Ang tama na naman!
Puta katanga-tanga na Daryl, yung pambagong plastic yung ginambasurahan, inusit.
Plastic, maraming ganito sa aming plastic, maraming ganito sa S R D.
Ay, mag-send!
Nakasal nga ang smart ngayon, no? Lagi sending page.
Ano eh, daming ano
Globe maganda.
Ano po masasabi nyo sa birthday girl?
Dami din subscriber ng ano?
Sa ngayon,
Ng Bibited.
Uy, ano kayo?
naipapansin ko sa dapin, ano, maraming, ano, maraming buhok.
Sa inyo dyan to.
Tama. Kayo po, ano po masasabi sa birthday girl?
Wala, adik pa rin.
Ano, text naman daw kayo sa kanya.
Ibang klaseng waiter yan.
Totoo bang adik ka?
Minsan.
Mag, ay, mag-serve.
Ano lang.
Hindi na ako waiter, nag-resign na ako.
Minsan pagka may katol.
Sa inang waiter yan, napakatigas.
Ano, mag-text naman daw kayo sa kanya, sabi ni Joyce.
Wala akong load. Nakalimutan ako eh.
Wala ka rin akong load. Globe ako.
Smart ka mo to.